Solid dito guys sa Queen Bee.
Talaga.
Solid.
Kita nyo ba yan?
Kaya nga. Yung mga sound trip ko dati.
Sorry kami sa bag ko, pre. Par, solid dito, par.
Ay, pabalik at ako nga, napanood ko sila ng live dati. Wall of Death.
Dito, dito kayo sa Par, sama ka naman. Huwag panay jabol. Mag-Queen Bee ka naman.
Hindi boss, ano lang to? Pang-ulam lang. Pero nagluluto ka. Hindi nga, hindi nga marunong eh. Ano lang yun. Parang mekos-mekos na lang baga. Parang ano lang yung time na yun. Tag dito may tawag. Ganito gagawin natin. Wala kasing kusinero. Tuturuan kita tapos sasawaran kita ng ano. Natuto ako. Pang karinderya na lutuin. Hanggang sa nasanay ako na pare-parehas ng bala. Pag nakita mo yung mga itim, tsaka pula, ibig sabihin mga adobo.
Una, antayin ko lang siya ng normal.
Ano mo lang yan?
Kalagitnaan.
<laughs> Talagang, ano, komportable talaga. Pero sabi niya,
Kasing gibot. Sa ganung boses.
Pero ano, si Bamboo, ang unique ng boses.
Talaga, Lot. Idol ko yung Lot.
Sino lot? Sino lot?
Bamboo.
Bamboo.
Bamboo tayo, Lot.
Siya pala nagko-cover siya ng kanta. Bamboo ba rin mo si Bamboo yan?
Bamboo, Lot.
Ang ganda ng boses.
Much has been said.
Diba? Ang galing.
Pampahype, no?
Oo, pampahype lang.
Ano yung hawak mo, kuya?
Ila ako, Dex.
Ballpen.
Para saan?
Ila ako. Ayaw ako na.
Ay, hawak ko muna.
O sige, ila ako.
Ano yan? Ano yan, kuya? D J, may, tat may tatanong ako sa'yo.
Anong tatanong mo?
Ano masasabi mo sa ano? Sa Quiboloy, tol?
Quiboloy.
Inaaresto na siya, tol.
Malakas ang evidence proof ng batas natin. Kaya napatunayan nila na bigyan ng warrant of arrest yung isang taong fraud.
Fraud. Fraud daw, tol. Ano nga yung fraud? Ano yung sabihin ng fraud? Guys! Kinuha niya yung baso, guys! What the fuck? Gagamin! Ano to? Rare clip to, man. Rare, clip.
Rare clip, Rare clip.
For the second lifetime.
What?
Hindi ka malakas pag
Alam mo, nagjajabol ako. Ba't tumatagay ka? Huwag pa naijabol. Mag-enjoy naman kayo.
Yung mayakap sa bewang. Hindi ko alam kung anong tema nito. Ay, lang nga tayo.
Sabog na sabog na ako. Sabog na sa aking
Wait lang, mamaya. Malamig pa eh.
Inip sa'yo akong bantay na laging meron tama. Sabi ka sa'kin maghintay, nagbibilang Panis ka sa'kin, maglaway, kinikilig yung eba.
Gano'n lang, idol.
Sabog na sa'king inim ay nadidinig ang tawa. Inip sa'yo akong bantay na laging meron tama. Sabi ka sa'kin maghintay, nagbibilang ng pera. Panis ka sa'kin maglaway, kinikilig yung eba. Panis ka sa'kin maglaway, hindi ka bumibenta. Pag sa'kin nagantay, sasama kita sa lamesa. Namimili ng gamit, di na kailangan magkwenta. Sa arms na sumasabit, million dreams hanggang magtrenta. Pasanin na dala, hinihimok to. Huwag ka sa'kin mag-alala, hindi ko ibubutok. O tangina mo, o pengi ang shit dala mo. Basag sa'kin do, pag-ipak na tiny, hindi ba talking ina mo? Sabog na sa'kin inim ay nadidinig ang tawa. Inip sa'yo akong bantay na laging meron tama. Sabi ka sa'kin maghintay, nagbibilang ng pera. Panis ka sa'kin.
Ah, day two, day two guys. Yeah.
Pakita mo yung magandang view, tol.
Uy, sama mo si Jerome. Sapatos lang. Yan. Arbislat yan. North Car.
Tira mo.
Uy, putang ina naman, Carl.
A day in the life of a bombaless person. Good morning. Magandang umaga, nakapagjabol na ba ang lahat?
Wala, Ber.
Oo, oh, kape naman yan.
Gagawin ko, tol, kape. Ako si Jesus eh. Ito siya ginawa niyang wine yung tubig.
A day in the life of a bombaless person.
O dalawa pala yung barista dito. Wala.
Sobrang sarap!
Uy, ang sarap na. Nakahubad pa.
Wait lang, kalma nila ha.
Oo, oh, kalma.
Ano yan? Ah, naka, ano yan, tiga... Naka, naka-portion yan, kung di ko na iba doon.
Naka-portion?
Ah.
Hindi ko alam.
But my love for you was bulletproof. But you're the
Domo.
Tangina.
Ay, puta, may pahabol pa.
Food trip na naman ng mga eighties.
Tangina.
Ayun na.
Oh, hindi. Yung parang may nirinig sila na ganito.
Pang talaga, no? Pang.
Ano yung kinuha mo, Lot?
Dahon ng saging. Nagpaalam tayo sa inang kalikasan.
There's more torture than pleasure, and just past your lips there's more anger than laughter.
Parehas yan. Tatabihan ko lang si ano. Ito lang ba kasi? Mahirap gisingin.
Do it. Helena. Ba't hindi? I don't love you, Kyle. Kamay-kamay na yan, Lods.
Ito Pinoy style.
Indian style ka ako.
Bago to lang.
Ang daming langgam, kati.
Ang ina mo, nagtitigol ka dito.
Nalunod? Di ba nakita nila? Ang ginawa?
Nobody but you.
Ayoko na.
Te, dito ka pala kumukuha ng pangsaing ha.
<laughs> Tawa din si ate ako. Sabi niya, paano mo nalaman? <laughs> Joke lang yun. Wala ako.
Kuya, kuya, gumagamit ka ba?
Nang alin? Nang alin?
Nang alam mo na.
Nang pinagbab... Ay, Sal, dyan ka na. Lumangoy ka?
Hindi. Lumangoy. Hindi, nag-jeep.
Veterano to.
Bang!
Sumisit.
Yung marine whale tsaka marine ano, killer whale. Yung dolphin tsaka yung killer whale na nag-away.
Inangat. Uy, bakit na bigla ko
Ayos ah.
Jack.
Takin na yun, may pating.
Kunyari nalulunod.
Parang may hawak na itlog.
May roleplay eh, no roleplay.
Roleplay.
Buhay!
Nalikod gago.
Buhay bigla.
Woo! Woo! Tatay music, pre.
Here we go again.
Tara na, pre. Ano? Ano ka dyan? Ano naman? Kaya mong bitawan niyan, pre.
Paligid!
Gagong buhok ng paa mo, pre.
Para may ano.
Lumaban bigla eh.
Kaya mo, pre. Oo, kaya mo yan.
Ay,
Okay lang yan. Oh, fuck you.
Paano, paano ulit?
Ayun, para sa camera. Oh.
Eh.
Dali, dali.
Pwede naman yan eh.
Uy, may camera, may camera.
Sumali yung camera, no?
Hindi ako tatalo sa
Gago, lupit. Parang, parang gago.
Hindi ako may ligo. Nawawala tsinelas ko.
Wala pa rin? Wala pa rin?
Yung bata eh.
Wala pa rin ba?
Andyan na. Ay, mawawala. Ano na, ano na, labas mo na. Hindi ako may ligo. Wala tsinelas.
Tuwan-tuwa din siya eh. Ano sabi mo, Kel, sa mga nangyari ngayong gabi? Ay, araw.
Na-deja vu ako tapos nangyari na to eh. Tangina, tumakbo yung ano ko sa ibang dimension. Na, na ano ako eh, na kanina kasi may nangyari guys. Tangina, atin natin lang to, kay maingay ah. Live talaga to, promise. Kan- ngayon lang, tangina, makita may sumabog na napakalaking apoy. Tapos yung apoy na yun, eh di nasa bundok kami. So ang taas ng bundok na inakyat namin kasi almost three hours kaming umakyat doon. Tapos sobrang layong layo. Ah, actually, pa-Makati na siya eh.
Hindi.
Matatanong mo yung Makati.
Mar- ano nga, Marikina.
Makati ba?
Marikina or Antipolo.
Marikina, ganun. So makikita mo yung mga ano doon, yung mga yung mga mga bahay ganun. Sobrang liliit lang talaga. As in sobrang tapos sobrang layo. Tapos may sumabog, sobrang laki talaga ng apoy, man. Yung fire. Fuego talaga, as in fuego.